Natin. Mga tao talaga, pag kala mo mapapagod sila, hingi ka lang naman ng pira.
Mm. Mm. Git ko fadno na to ka gina.
Dali. Hindi, mama.
At, git ko fadnon gina.
Sama? Kape!
Ayo gino rin eh.
Kanina pa sila dyan. Pag-aaway.
Ano to?
Condense ba?
<laughs>
Wala ka sugar, di ba? O, yan.
Fat, fat milk.
Hindi ah.
Pag ganyan.
Hindi, ma'am.
Okay, pag fat talaga,
Mahal, bigyan na, ma'am.
Mamaya na ako.
vitamin A. Ito ay vitamin ito, B one, B two, three, five, six, twelve.
Nagising ang erpat ko. Nang mabobo ka na.
Mahal, wag. Iba. Iba. Kumuha ka doon.
Po?
Calories from fat, one fifty.
Kumuha ka doon! Hindi yan! Wala na yan!
Ayan!
Kadiri na yan!
Bakit po, tita? Anak ko pa po.
Buti maili kumaili, anak yan.
Yummy? Mm-hmm. Yummy? <laughs> Yung pusa nandoon.
Yan po yung berat ko dyan.
<laughs>
Sobra po yung berat na, tita.
Ano ko?
Ang linda po patas. Kaya ang pamugas ng papa po.
Love, magtipid ka.
Mamaya na ako.
Magtipid ka.
Bakit?
Uy, madami tayo eh. Doon na nito ko nga ginaganon ko eh.
Hmm. Yung nga po na.
Bakit iba yung sayo? Bakit iba yung sayo?
Yung yan?
<laughs> Palit tayo.
Huwag ka sisipain si Minkay.
Ito ba?
<laughs> Ayoko. <laughs>
Dali lang. Tatatata.
Di makahintay yung dalawa.
Kaya mo kasi naman tayo eh. Bakit
Hindi pwede masyado maano sa kanila, matamis ba?
<laughs> Ayan o, binaano ng doktor yan. Pinapakontrol ng matamis yan o.
Bata pa lang sila.
Kailangan magmahal na.
Eh?
Nakababata.
Kahit ano, ako binabawal. Eh, minsan lang naman, hindi naman araw-araw.
Hmm.
Nga magpalaman kayo dito. Hindi na ako mag-ano sa inyo, ha?
Talaga.
Jeb.
Hmm.
Ayun oh.
Busog daw siya.
Ayaw niya magtinapay.
Puro kay Mika, hindi na ano. Suntukin ko itong babaeng to.
<laughs>
Ma, dito pa. Di malalapit yung pagkain sa'yo.
Ay! May princess!
O ma, ipintis daw.
Ah, kinanay ko ang princess ka ba mga ano?
Yan. Hawak ko. Yan.
Bakit?
Kinain mo sa kanya.
Paano kasi binaba mo? Yung kamay mo itaas mo.
Taas mo, yan.
Yan. <laughs>
Dahil niya.
Yan, ganyan. <laughs> Hindi yung hig- Ses! <laughs>
Sabi niya.
Ano ba yan, kape? Tingnan mo nga siya, Jeb.
Yan. Sure na.
Mainit daw. <laughs> Ginawang, ginawang, ginawang kape.
Mama! Sa'yo to.
<laughs>
Ang gagawin mo dyan?
Mm. Ano yun? Sino yun?
Ako lang sila.
Ay, kay po. Kita aso. Tabong aso.
Ayun, dito ako na lang. Gusto mo ko, kaya pa ako wag ka.
Wow!
Uy, diabetes.
Ba't kasi kami share eh.
Nag-share ako.
Magkano?
Hindi mo mo sana.
Ha?
Paano?
<laughs> Laba, lab, labag pa ba lagi mo kayo?
Kumain ka ng condense. Saka pala man.
Di, balik mo ang pulo na. Labag pa kano kayo?
Magkano to?
thirty plus thirty-two, thirty-three.
Na? fifty-two!
Ay, fifty-two, sixty-eight ka kang kay. Kang...
Sa orchard mo na lang. Hmm.
Happy niya no, save niya sabi. sixty-eight ka kang save more.
Ikaw ba nagbili niyan? Akala ko siya. Kasi di niya alam yung, iba yung price din, eh, ano niya.
Hindi niya alam. Narinig mo. Hindi alam.
<laughs>
Tragis.
Sa akin yan.
Hindi. Pag di ka kabantay dyan. Yung aso.
Huwag na!
<laughs> Ah, si Mingkay, oh.
Lino.
Nangabit.
Lino.
Weh.
Ilan?
Saka magbulot na.
Hala ka, Jeb. Mingkay, Jeb. Doon, oh.
<laughs> Manadama.
<laughs> Nangalabit si Mingkay.
Palaman yung dalawa. Yung daw gusto niya.
Andito ako. Dito pa rin sa bahay.
Hawakan mo, hawakan mo. Hawak, hawak mo yan, hawak.
Sige.
Hawak!
Pamangkin ko. Anak ni tita mo sa abroad.
Hawak mo nga, Jem. Hawakan mo. Yan, hawakan mo.
May merienda kami, amo.
Nagmerienda.
Sige pa, hawak mo.
Hindi, hawak, hawak.
Dito sa bahay ni ano, dito ko sa bahay ni Lola mo, Lola mo Bun.
Uy, ba't ganun? Bon. Malabon.
Ano to? Ganun dyan. Ah.
Anong oras na? Mag alas kwatro na. Saka na may merienda.
Parang tinapay pa.
Hmm.
Ang tamis yung kinain ko kanina na tinapay.
Alam mo si mama.
Ay!
Tikman na na. Hindi.
Slow connection, mahina yung signal ko.
Ang lalaki naman.
Ganun kasi.
May Marimar.
Chupog yan kami.
May yelo pa dyan, Teng.
Ganun.
Ano, Mingkay?
Oh.
Huwag mo istorbohin. Mainit ulo ko ngayon.
Ano ko. <laughs>
Gusto mo din? Ha?
Babigay mo sa kanya yung ganito, oh.
Oh, good. Sandali.
Nagkahingi.
Dito na. Amerikano ka din, oh.
Iba yung pagkain niyan. Kasi kung ano yung kinakain, yun ang kinakain niya.
Ah, may palangan.
Hmm, ako siya.
Pero sa mga tinik, iwan.
Huwag na. Gabag ko sarili.
Hindi namin pinapakain ng tinik.
Sa, siya ko niyo.
Ito kasi.
<laughs>
<laughs> Magdabog ka ba? Wala mo manong kaya ko. May bagay. Dabog ka rin lalaki mo yun.
Magdabog.
Si Jeff po. Oh, yan.
May dinabugan ako.
Wrestling.
Aha.
Konda kayo.
Ba't kanina condense? Ba't ngayon?
Hmm.
Wala, binandito na po ito condense. Hindi ako.
Shout out po sa everyone. Charlie Peralta.
Ano nga nito?
Sama?
Shout out, Lods. Merienda, Lods.
Ha? Ha?
<laughs>
Uy, di na pa ini.
Lan. Tuna la.
Ah, hello. Ay.
Ano?
Hmm.
Tuna la.
Kaya nga eh, slow connection, mahina yung signal ko. Ngayon lang ako nag-live.
Kakatak ka?
Wow!
Pampakalam.
Mingay!
Tape the ko.
<laughs> Ay, yung dalawa. <laughs>
Mingay!
May gagawin ano. Ando, nag-vlog.
Mingay!
Wala ka na palaman, no?
Eh.
Mga akong gulo Mingay.
Love.
Hindi dyan ka na.
Love!
Mama mo.
Ano pa?
Ano kayo? Hindi niya alam yung laro mo.
Ala yan twelve pa. thirteen? Ay, thirteen. thirteen, di ba?
Puto? Ay, bukas?
Anong kinakalabit nyo kay kuya nyo?
O, ba't may nakalagay dun sa post thirteen?
Bukas? Mapo thirteen?
Tingnan nyo yung araw, oh.
Sabado ito na. thirteen, Sabado.
Naka-live ka?
Mm-mm.
What's up, madlang people?
<laughs>
Kahit walang nanonood.
Saan ka ngayon, tita?
Sa bundok.
<laughs> Sa bundok.
Sa mangga ba? Sa mangga.
<laughs> Adaray, ayan, oh, sa mangga, oh.
Sa may church na daw.
Dere, sa bundok.
<laughs>
Hoy, mineral to ba?
Paano mo ngayon mo?
Eh, syempre nanlagkit na ako.
Reason?
Kadon, kadon ka.
O, doon ka, doon ka.
Reason mo babae niya.
Ang ako dito.
Hmm? Hi, ikaw, hi. Hmm.
Ang ako dito.
Mm-mm. Ikaw. Hi, ikaw, hi. Hi, hi, ikaw, hi. Ayun, <laughs> tinapon.
Kaon. Kaon. Eh, mukha mo, puno pa. Gusto mo na?
Ah!
Makalive ako ng ano, makalive ako para maano yung ano, yung in-stream ads. Pag nasa Mindanao na ako, pero dito di ako ano,
Uy, madumi yan!
Hmm.
in-stream ads na lang ang kulang.
Ay, dala.
Pio, Pio, oh, gusto mo.
sixty K views minutes.
Tikman mo to, Pio. Labol mo na, labol.
Hmm?
Mainit, labol mo na, labol.
sixty K play.
Ayan.
Cheesy mo tin.
Ayan.
Ikaw, dalawa cheese mo.
Loko, hindi yan kape.
Alam mo, ha?
Oh. Mainit na, mainit.
<laughs>
Mainit. Okay, ikaw lang.
Sa akin yun. Damot mo, no?
Oh, ikaw, ikaw. Ah! Labol. Labol, sabi ko, mainit to.
Uy, tumatai ata to.
Oh.
Ayaw niya na to. Ayaw mo na?
Bigyan niyo ako ng litra, nakagat ko yung dila ko.
Bigyan mo dyan, dyan. Sa'yo na yan, Jem. Sa'yo na yan.
Number, letra.
Depende, pwede sa dalawa. Number o letra, letter.
Three.
Hmm?
Go ka na.
Three. A, B, C.
A B C. C?
C.
Fix the deck.
Corazon.
Oo, si Corazon.
Lola!
Si Lola.
<laughs> Kaya kasi, ano kasi iniisip mo, nagwawala si Lola, naghugas ng pinggan si Lola.
Si Lola niyo. <laughs>
<laughs>
Kagabi, ay madaling araw, alas dos kwarenta, si mama niyo pala.
Papak mo ko?
Kaya na.
<laughs>
Langgam!
Pag yung mga ganito.
Aray, tilos.
Mabilis to.
Tagay ka na ba?
Kasi ko
Ma! Condense pa.
Hmm?
Condense.
Uy!
Hindi, nagpapak pa lang ng condense eh.
<laughs>
Matapang to eh. Ayun, tumutulong na nila.
Bawal na.
Kapatong. <laughs> Si Mingkay. Mingkay, kunin mo na. Kunin mo na. Tingnan mo si Mingkay. <laughs>
Wala mo din siya yan. <laughs> Baka lumalago yung nilalaro ko. Basta. Hindi kanina three hundred na yun eh. Balik-balik niya nga. Ma!
Jem, Fiona, tapos nyo inom kay tubig, ah.
Mapuno yung condense mo, nakita mo? Meron pa, Mik!
Slow connection ako.
Nagsusus pa kay mama eh.
Kala ko may naghila ng damit ko. Sangit pala dito.
Sarap, tuloy sa pang ano.
Sarap. Ha? Hilamos ka dun, no? Mamaya, no? Malagkit na yan. Gawin mo dyan.
Busog kayo na! Sarap na merienda na!
Oh, hilamos na dun. Hilamos na dun. Ba? Please tayo lang. Hindi natin sama si Fiona. Bilis, hilamos ka na dun.
Tayo?
Oh, basketball tayo.
Yeah!
Sama mo!
Kasi
Ha, grabe naman ang lambot nito.
Amon.
Love, pera mo dito kaya, love.
Bugbog eh.
Uy, asa ko din.
Ha?
Asa ko.
Nice ako. <laughs>
Yung short mo nga, o tanggal.
Ha? Mama.
<laughs>
Bilis na! Hilamos ka na doon. Alis tayo.
Ala, ano na ko ito?
Bisa mo!
May bulsa daw siya pero wala siyang pera.
Bisa mo!
Meron ako bulsa pero wala ako pera.
Hilamos ka na doon!
Love, sa po.
Ay! Bahala ka dyan. Iwan ko, iwan kita.
Nasaan na yung ano natin? Yung susi.
Ang susi.
Mapulot.
Nandun. Kapulot kami susi na ako. Hindi ko pa natapos eh.
Nasusi motor. Eh, susi ko. Nasusi motor.
Hmm.
Lakad kami na ako. Kung saan na lang yung ano, kasama na kita yung shampoo ko doon.
Shampoo.
Nak, dalawang baso na yan.
Ay, two hundred.
Busog. Hindi ka pa? Gusto mo pa? Na? Ah, sige dito.
Hindi. <laughs> Ikaw talaga.
<laughs> Isa naman. Gusto mo pa? <laughs> Ang gulo.
Tama niyan. Tama niyan.
Busog siya.
Nakatalikod siya.
Asin ko asin, asin.
Ano, mag ay slow connection naman.
Maglabas sa burkot.
Mag-live ako ng sixty K views pag sa Mindanao na.
Hindi pwede.
Kasi dito, hindi pa.
Kita mo eh, ito ko to.
Ito, tumagda.
Minsan kasi nag, ano, nag-vlog content ako
Sakit na
Dito na ako
eh.
sige.
ngayon.
Sakit na kamay mo.
Ha? <laughs> Tuloy mo ko? Ano yung tuloy? Ikukutin ko yan. Nona, away ako kuya!
Palo mo siya, palo. Aray, away ako.
Yana! Away ako kuya! Palo ko dyan! Ito!
Oh, away ako, away ako.
Ah, palo niya ako! Palo ako!
Lablab, oh.
Aray! Palo ko Jim Jim! Aray!
<laughs>
Aray! Aray!
Ang pinalo niya si kuya.
Aray!
Ouch!
Aray! Palo ako ah! Away ako! Kuya! <laughs> Tapon na yung pagkain niya. <laughs> Wala na.
Tabo mo na yan, tabo mo na.
Palo niya ako.
Palo mo dyan, dyan, Marie. Palo mo siya, dyan.
Hala, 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 nag-away.
Diyan, palo mo siya.
Ah, palo niya ako. Akala ko malakas siya. Mas malakas si Piolo sa kanya.
Palo mo, palo mo.
Oo, lagi yan, lagi yan umiiyak yan.
Palo mo, dyan, dyan. Wala mo sila mo, tingnan ko na. Diyan mo sila.
May tao pala sa duyan.
Ah, talo pa yung manok mo eh. <laughs>
<laughs> Ayaw.
Ah, palo ko. Away mo, away mo.
Hala, mag-vlog content ako mamaya. Mag-violation ako nito.
Away mo, lablab. Kurot mo, lablab. Sige, kurot mo, lablab.
Kaya ka siya, short.
Pilo ka sa short.
Solo, parent, ano yan? Parent life. Ay, solo parent life. Ano?
Ah, ah, tignan mo short mo, tignan mo short mo.
Mag-follow na lang kayo kasi ano, hindi ako nag-accept ng nag, ano, nag-add friend request.
Sige, sige, palo, palo. Ah, short na.
Shh, shh.
Ay, yung short mo.
Wala yung silent dito.
Aglat, uy, huwag ka maingay. Gulay si Tita P.
Uy, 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 shh, tama na.
Halika, halika!
Akala ng Facebook. Nako, Diyos ko.
Tama na. Tama na, tama na.
Tama na dyan, Jem.
Halika, halika. Ano ka na? Ay, sabi siya mo.
Akala nila dito na, na ano kayo. Kasi mga ganyan kasi pag yung halimbawa na ganito, may, may mga ganyan. Akala nila abuse.
Ilan pa doon? Puro man dito, mas mo, mabilis. Papa, bilas mo dito mo. Kakamay mo, hugas ka.
Bawal kasi.
Bilis!
Ayan, o. Yan.
Sayang ito, oh, sobrang lambot.
Sino ba?
Ma, labot ako.
Hmm.
May labot.
No!
Hi ikaw, hi.
Meron ko. Doon tayo.
Ayun, lumatmatay pa rin.
Ala ka.
Wakti na rin. Din. Aldiyan.
<laughs> Mafratahui kata view ko lang. Hey, nako, iwan ko kay Nato anong size ng paa niya. <clears throat> Paano kasi? Trabaho sa Batangas, iniwan pa yung sapatos doon. Alam niya magagamit sa trabaho. Yun pang iniwan. Ano yan, anak? Ha? Jem? Halika. Halika rito, dali. Dali, yung gufad nun nga ako yun. Halika rito, dali.
Ayun.
Await la. Ma, malakit oh.
Bakit masakit?
Malakit.
Ay, malagkit. Hayaan mo na.
Malamot ako, ma.
Sige na, bumba ka muna doon. Bumba ka kamay mo. Bumba ka tubig.
Malamot ako. Sabi niya, malapot ako.
O, sige, sandali lang. Bye-bye muna. Kasi sumisigaw yung mga bata. Baka magkaroon ako ng violation.
Malamot ako, gani.
Bye-bye muna ikaw. Bye-bye. Ayun, sumigaw. Sige na, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Ma malamot ako.